Hi guys! So we're back! So, sa mga nagko-comment, ngayon ko lang po nagawa ng video. Busy kasi ako eh. So, nag-comment si ano, ano yun? <laughs> Mary Rose. Nag-comment siya. <laughs> Wait lang nga. So guys, face muna tayo kasi wala naman siyang sinabi kung anong side, kaya dito na lang. Ano yung ano niya eh? Face? Ano yung face? eight? eight daw sa face. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Oh my God. So guys, tatanggalin ko muna yung mga nasa ano natin. Customize ba ito? Wait lang. Guys, ni-white ko na lang. Tapos, sunod is, ano daw? Hair? Hair? Wait lang kasi may hair dito. Ito. Brown daw, diba? Uh, tapos, sige. Saan tayo mag... Na. one, two, three, four. Oh my God, ito. Ang ano niya, swerte niya. Sunod is accessory. Ay, ano muna tayo? Damit muna tayo. Damit nine. Damit nine, no? Ito, ano bang damit? Kasi wala tayong ano eh. Ang dami kasing damit dito eh. Hindi siya nagsabi kung ano. Lang. Dito na lang. nine daw. Okay, nine. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Oh my God, sakto. Wait lang, naglalag na ako eh. Try on, try on. Okay, sunod daw is accessories. Kahit ano na to dito. Ito. Mm, three. three. Sa mga accessories is three lang. Wait lang, wala kasi mapili para sa kanya eh. Ay, ito. one, two, three. Butterfly. Wala kasi siya sinasabi eh. Pero okay lang naman. Earrings tayo. one, two, three. Mm. Ito is one, two, three. Oh my God, naglalag talaga. Ito yung costume. three din. Oh my God. four na lag na. four daw. four. one, two, three, four. Oh my God. Isasama daw itong ano. Wag na daw. Ay, wag na or ano na lang daw.
Sama na lang.
Okay, sama na lang daw. Wala rin kasi siya sinabi eh.
Sama na lang daw dito.
Dito is wala naman dito sa guide. Ay, accessories naman to eh. Lalagyan natin. Ay, nga pala. Dito, dito lang pala. Lang. Iayos ko lang yan. Guys, may nakalimutan pala ako is yung bangs niya. Wait lang. Buti na lang na-check namin. Ay, wait lang. May food naman dito eh. Pero na natin. one, two, three. Okay. Oh my God, lag ako. So, bangs naman. Kasi baka meron dito ang bangs. Wait lang. Hanapin ko lang yung bangs, guys. Guys, so ito na. Nahanap ko na siya. So, para makita nyo na din is decoration. Dito is one, two, three. Ito. Pero okay naman na din siya. Um, is, sunod is, hmm, okay lang. Okay, so hanapin na natin to. Yung, ano, kung saan tayo mag, ano, mag, picture, wait lang.
Oh, baby. So, ang gaganda nila. Ano kaya kinalabasan nito? Ano? Tawag dito guys is, ano nga yun? Nakalimutan ko. Sa huli nito, isa dulo is magsha-shoutout tayo ng mga nagko-comment dito guys. Ito na. Wala siyang binigay kaya ako na lang mag-ano is apat. one, two, lang, three, four. So, sa snow siya. Okay, ready na ba? Ready to siya. <gasps> Oh my God, ready na rin naman siya. Yan. Very ano siya, basta. Ito lang. Ito na siya guys. So, mm, oh my God, ang ganda. Thank you po sa nag-comment. So, time to shout out na tayo. Okay. Shout out kay Edward Lumakad. Shout out kay Mary Rose Lumakad. So, sila lang yung nag-comment sa atin. So, kung gusto mo ma-shout out, sige na, ano ka na dito? Mag-comment ka na. Mag-like, mag-like ka na rin. Para ma-shout out ka. Okay. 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 So, yun na nga. Bye guys. Love you all. Comment pa kayo.